Hello everyone, uh, welcome back po sa ating YouTube channel. Uh, kumusta po kayong lahat? Uh, ngayon lang tayo to, naka-upload muli ng long form video dito sa, sa YouTube. Kasi uh, nung nakaraang mga buwan, uh, may violation po tayo sa YouTube. Uh, ngayon susubukan natin sa pag-upload kung may makukuha na ba tayong views. Ayan, naglilinis po tayo sa ating sibuyas dahonan. Violation ako noong buwan ng Mayo, uh, noong mga tatlong buwan, dahil sa short video na cockfighting. Hindi ko alam na bawal pala sa YouTube. At ngayon, uh, pagka August, uh, nawala na ang aking violation. At ngayon, uh, malinis na ulit ang aking YouTube channel. Uh, at sa hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uh, sa, sana po uh, pasubscribe naman. At pakihit sa notification, notification bell para updated po kayo sa aking mga videos na gagawin dito sa mundo ng YouTube. Ang aking mga content ngayon ay focus na lang ako sa pagsasaka. Kasi dito sigura, siguradong hindi tayo mababayolasyon dito. Ah, naglilinis pa tayo dito sa ating sibuyas kasi maraming damo. Ayan oh, ang dami. Ayan, doong sa may banda, ah, tapos na. Ah, dito na lang. Dito na lang ang ating lilinisan. Uh, bago tayo magpatuloy sa ating ginagawa, uh, ipasyal muna kayo sa aking munting sibuyasan. Ayan, simula tayo dito. Ayan. Ito ang ating munting sibuyasan. At ito ang ating tagabantay. Uh, siya na po ang tagabantay dito sa ating sibuyas. Kasi noong nakaraang buwan, uh, dinadalaw tayo ng unggoy dito at kinakain ng ating sibuyas. Kaya nalalagyan natin ng tagabantay. Ito naman ang kalagitnaan ng ating munting sibuyasan. Oh. Look at the view. Look at the view sa ating bukid. Ayan. So ngayon, papatuloy po tayo sa ating paglilinis ng ating sibuyasan. Uh, kukunin natin ang mga layang dahon. Ganito. Ganito lang ang paglilinis ng sibuyas.
At ilagay natin sa may sako, ating sako. Yan lang po ang trabaho namin dito sa sakahan. Medyo mahirap pero kakayanin para sa pamilya. At dito muna magtatapos ang ating video. Uh, salamat po sa panonood ng ating video. Uh, sana po magkakita tayo sa aking muling video na gagawin. Salamat po.